Hello guys! Welcome back here. Ayan, nagbabalik po ang inyong sapaterong vlogger. Ayan, meron akong naging customer guys. Ayan, Indian national, yung nagpapautang dito sa atin. Ayan, natapos ko na pala yung isang pares guys. Hindi ko na video kasi nakalimutan kong mag-video. Gawa nung matagal din akong hindi nakapag-video. So naisipan ko ulit i-content yung aking pagiging sapatero. So ayan na guys, tapos ko na yung isang pares. So dito tayo sa kabila guys, yung isang pares na naman. So ganito ako mag-prepare guys ng aking tatahiin. Ayan. So check muna natin yung mga sira niya. So bago natin itusok yung ating karayom guys, so dyan ako nagsisimula yung sa gitna nung sa likod guys, yung sa baba. Ayan, kung saan yung gitna nung ano na sapatos. Ayan, sa baba siya. Ayan. Ayan, yung pagtusok naman guys, yung halimbawa nga pagsukat ng tali niya para hindi ka magsayang ng sinulid. Ang pagsukat niyan is isa't kalahating ikot. Yan, isang ikot tapos sobra ng kalahati, konti. Yan, isa't kalahati. Sobrahan mo lang siyang konti. Yun. Yan, isa't kalahating konti. Ayan, isa't kalahati. Sobrang konti para hindi masayang yung sinulid mo, yung saktong-sakto lang siya sa sukat. So ayan na guys, yun. Simulan na natin ang ating pagtatahi. Alright, let's go! Pero bago ang lahat, shoutout muna sa ating mga walang sawang sumusuporta, sa ating mga followers dyan. Shoutout sa inyong lahat. Advance Merry Christmas dahil December 22 pa ngayon. So malapit na ang Pasko. Sa mga nakakanood ng video na to, please share. At saka meron tayong ano guys, meron akong planong ano, pag once na tayo ay dumami, so yung sapaterong vlogger nyo is bibigay tayo mga konting tulong din sa mga mas nangangailangan sa ating kapwa. So guys, please share and follow my page and also my YouTube channel, Roro Vlog Official. Ayan, huwag niyo pong kalimutan na mag-subscribe. So thank you so much guys. God bless and guide you always. Stay safe and healthy together with your family. Ayan, let's go guys. Ayan, tuloy-tuloy ang ating pagtatahi.
Empty streets, but I keep searching for your trace in the dark. Losing myself in the endless memories of the end right from the start. You're an obsession in my head, I can't forget. You're
So ayan na guys, malapit na akong matapos. Konting-konti na lang, ilang tusok na lang. Okay, tatlong tusok na lang, matatapos na ako. So guys, ayan nakikita nyo guys, oh, konti na lang. Yan, nakikita nyo yung sinulid. Saktong-sakto, oh, di ba? Swak na swak. Saktong-sakto lang yung sinulid ko, walang nasayang. Talagang saktong-sakto lang yung sukat niya. Yung isa't kalahati kanina guys na sinabi. So ayan na guys, matapos na tayo sa ating isang pares. So sa mga di pa nakasubscribe dyan ng aking YouTube channel, okay, don't forget to subscribe ang ating page guys. Magpaparami ako ng ano guys, followers. Sana matulungan nyo ako at meron tayong gagawing charity content. Okay, so hindi ko kailangan magpakita ng mukha guys para sabihin na nagbibigay tayo guys. So sa akin na lang yun guys. So magbibigay tayo sa mga kapwa na mas nangangailangan. Hindi natin magpakita ng ating mukha. So yun yung ating gagawin soon. Sana masuportahan yung aking page guys. Thank you so much guys. So dito ayan, natapos na ako guys. So nakikita niyo guys, oh, yung pagitan ng ano, yung tahi. Yung parang makina yung daan. <laughs> Just lang guys. So ayan na guys. <laughs> Alright, ayan, tapos na. So ilalak na natin guys. Ayan. Suabe. Kita nyo guys yung dugtungan yan. So ayan guys, oh, tingnan nyo yung kapal niyan. Pantay na pantay siya guys. Ayan. Para namang makina. Okay? So ganyan yung dapat ang pagtatahi natin guys. Yan yung aking style. Style makina yung pagtatahi. Okay, so ayan na guys. Gagawin na natin yung paglalak ng yung dugtungan, yung dulo-dulo. Okay, tingnan nyo yung paglalak ko guys. So tusok ko yung isa, balik ko sa pinanggalingan isa. Okay, puputulin natin. So ganyan lang guys ang paglalak ng dugtungan guys, yung pinakalas na sapatos. So tanggalin mo. Okay. So ipwesto mo yung sinulid. Ayan. Lagay mo yung sinulid sa likod ng karayom. Tapos yung karayom, itusok mo doon sa ilalim ng sinulid na pinagtahian. Okay, tapos yung dulo, hilain mo pababa, pasok sa loob. Yan. Yung isa ganun din. Alright, so hindi nyo nakikita guys. So pasensya nyo na. Hindi ko na itutok yung camera. <laughs> So alam niyo na guys ha. Pwede kayong manood sa mga nagsasapatero guys. Ayan. Okay, yan. Lock na lock na yan siya guys. So matibay na yan. Putulin na natin. So ayan na guys, tapos na ako. Alright, tapos na ang ating isang pares na sapatos ng ating kaibigang Indian National. So ayan na guys, kita nyo guys. So oh, yung isang sapatos at saka kaliwa kanan. Ayan, parehas yung kanilang yung kanilang pagkakatahi. Ayan, yung kapal ng pagkakatahi niya. So ayan na guys, hindi ako magaling magtahi. Yung sinusunod ko lang ang aking gusto para magandahan yung ating customer sa pagtatahi. So ayan na guys, ang ating sapaterong vlogger, ang inyong sapaterong vlogger, hanggang sa susunod nating video. Ayan, please don't forget to share this video guys. Ayan, parami tayo ng ating followers. So guys, hope magiging 100,000 followers tayo dito sa aking FB page. Sana matulungan nyo. Bye-bye!